Ilang grupo nga ng mga rallyista abay nagkilos protesta sa harap mismo ng Kamara matapos maihain ang panibagong impeachment complaint ngayong araw laban kay Vice President Sara Duterte. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo Bea Pinisa.
Nagtipon-tipon ngayong araw ang ilang mga grupo na tumutuligsa sa confidential funds ng Office of the Vice President para suportahan ang inihaing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa Kamara de Representantes.
Halos 50 mga representative naman mula sa iba't ibang organisasyon at ilang mga concerned citizens kasama ang Makabayan Bloc ang siyang dumalo sa protesta para ipakita mga ito sa inihaing panibagong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte dahil sa mga alegasyong kinakaharap nito na hindi umano'y korupsyon at misuse of confidential funds noong nakaupo pa ito bilang Education Secretary ng Department of Education. Ilan sa mga lider ng mga naturang organisasyon ang siyang nagbigay ng kani-kanilang hinaing sa pangalawang pangulo gaya na lamang ng Alyansang Makabayan na isa sa mga grupong naghain ng complaint kontra sa pangalawang pangulo. Ani Marcelina, kung tuloy-tuloy ang paniningil nila sa ama ni VP Sara patungkol sa mga naging extrajudicial killings ay dapat ding tuloy-tuloy ang paghingi ng accountability sa kanya bilang pangalawa sa pinakamataas na opisyal ng bansa.
Mga kasama, sisiguraduhin natin na tuloy-tuloy ang ating paniningil sa kanyang ama na si Rodrigo Duterte. Sisiguraduhin natin ang paniningil at pagpapanagot kay Sara Duterte.
Gayon din ang panawagan ni Lucky Oralier na siyang pinagdiinan naman ang mababang sweldo ng mga manggagawa habang nilulustay naman anya ng Vice Presidente ang pondo sa pansarili nitong interes.
Mga taong bayan ang nagbabayad ng buwis. Habang mababa ang sahod, malaking buwis ang kinakaltas po sa kinikita ng mga manggagawa. Saan po ba napupunta itong confidential funds? Kung hindi ginagamit sa panunupil ng mga mamamayan, ay ginagamit lamang upang pagsilbihan ang kanilang pansariling interes.
Samantala, bahagyang nagdulot ng trapiko ang naging kilos protesta sa harap ng South Gate ng House of Representatives habang umabot naman na sa 75 na impeachment complaint ang natanggap ng mababang kapulungan kontra sa pangalawang pangulo, Sara Duterte.
Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!